So masyado pong masikip ang kulungan na ito, mga ka-farmers. So tingnan nyo. Ayan, nagsisiksika na po sila. So masikip po ang kulungan na ito. So ililipat po natin kapag ma-harvest na po itong dito sa kabila. So dito, mga ka-farmers, 15 heads. Kaya lang dahil nagbebenta po tayo ng karne or sarili po nating baboy yung kinakatay natin. So ito na lang po yung natira. 2, 4, 6, 7. So sa 15 heads, meron pong 7 dito. So ngayong araw po, mga ka-farmers, ay harvest po sila. So meron pong buyer na pupunta dito. So kukunin na po itong ating mga baboy. Tapos balak po namin ibenta dito. Dito tatlo lang po kasi yung tira ay kami rin po ang magkakatay. Kung baga po kami po ang magbebenta ng meat na po or karne. So yun po yung pinagkakabalahan din po natin. Nagbibenta po tayo ng fresh na. So yun po ang pinagkakabalahan natin. Nagbibenta po tayo ng fresh meat or yung sariwang-sariwa po na karne dahil sarili po nating baboy yung ating kinakatay. Kapag hindi naman ho nauubos ay ilalagay din po natin sa freezer. So araw-araw meron po tayong stocks na karne ng baboy, mga ka-farmers. So sarili po nating alaga yan. So dito tatlo. Ngayong araw po sila kukunin. Dito naman po. Ayan. So bali, apat na lang ho, mga ka-farmers. 12 sana dito. Kaya merong apat na natira. Ayan, malalaki na ho. Lapit na pa natin. Ayan. So malalaki na sila. Apat na lang. Kasi meron pong mga bumibili dito na isang buong baboy, ganun. Kasi sa panahon po ngayon, mga ka-farmers, ang hirap po maghanap ng buyer. Kasi po yung presyo ng baboy dito sa amin ay nasa 150 lamang po yung live weight. So meron pong 160, ganun, pero bibihira lang po. Kadalasan 150 to 160 yung presyo po ng live weight. So sa ngayon, kukunin ho sila at mura po ang pagkabili ng baboy. So mura po, mga ka-farmers, nasa 150 lang po ang live. So bali, apat dito, tapos naman doon sa kabila, bebenta po natin doon tatlo. So pito lamang po ang i-harvest ngayong araw kasi yung tira po ay tayo po ang mag Kasi yung matira po ay tayo naman ang magbebenta bilang ano, para gawin pong karne. So, kakatayin po natin. Ayan. So, sa lugar po ninyo, mga ka-farmers, magkano po ba ang presyo ng baboy? Kasi ngayon sa amin, sobrang mura po, tapos marami pong stocks o kumbaga marami pong baboy ngayon sa lugar namin. Pero hindi pa rin ho tayo nawala ng pag-asa kasi po, mga ka-farmers, kahit po yung baboy ay mura, nag-aalaga pa rin ho tayo. So, hindi po tayo tumitigil. So, kakaload nga lang natin ng 18 heads at meron na naman pong kasunod. So, kapag maging bakante na ho ito, ililipat po natin yung nasa masikip na area dito. So, dito natin ililipat kasi kasya po dito ang 30 heads po, mga ka-farmers. Malaki po itong kulungan na ito, 30 heads po ang kasya dyan. Tapos 18 lang po yung ililipat natin. So, meron pong dalawang bakante tayong kulungan. So, yun po ang lalagyan natin ngayong susunod na mga araw.